Ako na naman ba?
Yeah.
<laughs> Ah, sige. Pwede umupo na lang. Parang baka ayoko nang maulit yung, <laughs> yung shock.
Sige.
Anyway, ang aking pipiliin, ah, alam nyo, ah, nagdaan nung kabataan ko, nag, ah, nag-matinee idol ako ng kaunti, tapos nag-decide ako maging ah, character actor, tapos pinangarap ko maging action star. Ah, pero mas napasok ko ang pagiging ah, character actor. Ah, so parang gusto kong ituloy yung isang dream ko na, na naging frustration, yung pagiging action star. Gusto ko mag, makamold ng isang artista na sa tingin ko pwede maging action star. Ah, matipunong katawan, ah, ma- matipunong katawan, may boses. Ah, ano pa ba? Tingin ko pwede siyang action star. Si Brian.
Okay. Protege Nation, pinili ni Mentor Ricky si Brian. Ayan po silang tatlo. Maraming salamat, Mentor Ricky. Next, Mentor Gina, kayo na po ulit.
Okay. Alam mo, directing Tween Hearts for almost two years, puro kabataan, medyo parang nag-iba yung perspective ko, paniningin ko sa, sa mundo. Kasi nasa kanila, mga bubbly sila, namumold mo pa sila. They're like sponges. Kung anong ibigay mo sa kanila, susundin nila. Kaya ako, I'm keen on taking Zandra.
Zandra!
You're right, Cherie. You're very right.
Zandra, please join Mentor Gina. Okay, dalawa ng mentor nakapili. Ngayon, Mentor Roderick, it is your turn.
Okay. Um, kami ni Gina halos nagsimula sa industry, halos parehong bata, child actor. Pero laging natutunan ko yung gustong-gusto ko makakita ng mga talentong laging nakafocus, intense, at saka may magandang attitude. Nakita ko to nung nag-rehearse, nakita ko to nung paano niya binigyan ng buhay at paano niya pinagpursigihan yung number na ito. Aside from gusto ko siya na imolde, gusto ko rin ma-challenge sa kanya. I think he will make it eh. He will be a good actor kung pagseseryosohan. So at this point, ang pinipili ko, si Japs.
Alam niyo, ah, sabi nga nila, ako ang huli. Pero ang grace ni Lord na kami ni Arny magsama at ni Ruru. So, ganito lang yan. Ganito lang yan. Ah, I thank the Lord, si Arny ang naiwan sa akin.